Ipinagpatuloy ngayong araw, ika-22 ng Agosto, ang Commencement Exercises 2025 ng Pampanga State University dito pa rin sa Dr. Ernesto T. Nicdao Sports Center na dinaluhan ng mahigit 2,000 magsisipagtapos mula sa College of Hospitality and Tourism Management at ng tatlong satellite campuses, kabilang na rito ang Candaba, Lubao at ng Santo Tomas. Nagbigay ng inspirasyon sa kapwa niya graduate si Denmark Manalili mula sa College of Hospitality and Tourism Management, isang summa cum laude. Sa kanyang talumpati, binigyan niyang pagpupugay ang mga estudyante na kinakailangan magtrabaho kasabay ng pag-aaral.
Tropeo sa araw na ito, ibibigay ko ito sa mga estudyanteng piniling magsumikap mag-aral habang nagtatrabaho. Alam ko ang hirap ang mag-aral ng buyag. Ang magsulat ng papel habang pagod ang katawan. Ang matulog na ang laman ng isip ay bukas may duty ka ulit. Kayo ang tunay na bayani ng inyong mga sarili.
Nagpasalamat din siya dahil napagtapos siya ng kanyang ina na solo parent.
I am Denmark Aviola Manalili from Bachelor of Science in Hospitality Management, summa cum laude. Nabago po ng bilang isang top student po, hindi mo naman po makakaila na marami pong challenges na nangyayari po sa buhay ko po. Pero para sa akin, yung tagumpay po, yung araw-araw ka pong nagiging mas matatag po para sa sarili mo. At saka po yung kabiguan po, yun po yung nagiging way ko po para yung rejection po sa ibang bagay po, magiging redirection po sa buhay ko po.
Ganon din si Micaela Calma na mula sa Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management, na isa ring summa cum laude.
I felt so frustrated and hopeless. It was my dream had completely blown it apart. I know I'm not the only one who experienced that situation. Maybe many of us did. I even questioned God. Why, Lord? I pray for this. I believe you will make it. But then I realized God's plans are sometimes different from ours. We spend so much time planning our lives and setting goals for the future. Yet, we sometimes forget to leave space for His greater plan.
Kung saan sinabi niya na hindi man ang pinangarap niyang kurso ang kanyang tinapos, ay napagtanto niya na may mas magandang nakalaan para sa kanya.
Micaela P. Calma, BSBA Marketing from Santo Tomas Campus. Being a achiever, Never ko naman in-expect na aabot ako sa ganito. Like, I just wanted to finish my degree. Despite nung nabigo ako dun sa dream course ko, parang nawala na ako ng gana nun. Na parang to do better. Pero by God's grace, ayun, sabi nga nila, pag will ni Lord at kung para sa'yo, para sa'yo, ipagkakaloob.
Sa isang panayam naman kay Kenji Basa mula sa Bachelor of Science in Entrepreneurship, isang cum laude.
Okay, I'm Kenji Basa from BS Entrepreneurship, and I'm from Candaba Campus. For me, nagre-reflect siya sa ano eh, sa adventures ko through the years. So bale, nung high school kasi bulakbol ako. <laughs> Then, nitong college, naisip ko na bakit di natin i-try na mag-effort pa. So, sobrang fulfilling na hindi ko rin naman in-expect na magko-cum laude ako eh. Pero sobrang fulfilling na na-achieve ko yung hindi ko ina-expect na kaya kong ma-achieve.
Bagamat panandaliang naudlot ang nasabing programa dala ng banta sa seguridad noong ika-14 ng Agosto, sinigurado ng unibersidad na makakamit pa rin ng mga magsisipagtapos ang kanilang diploma ng may ligtas at may ngiti. Pasibayu, yaku ing kekayung kayantabe, Nadine Peralta, para keng Pulsu ning Pampanga, Magbalita.